Yan, ganda ng bahay.
Wala. Ako. Ako. Ba, kalang namin nga ay hanggang doon na lang ang tulugan namin.
Manidi ang tawag sa tribo nila. Pero mas pamilyar tayo sa salitang Aeta. Larawan daw sila ng karalitaan o di kaya'y napag-iiwanan. Pero sa tinagal-tagal na namin dito, mas angkop na tawagin silang mga taong kontento. Kumakain tayo ng tatlong beses sa isang araw, o kung maaari pa nga ay lima. Pero sila, kontento na sa dalawa. O kung minsan pa nga'y literal na wala. Sa ganitong sitwasyon, mga bata sa tribo ang talagang kawawa. Yun ang aming akala. Pero hindi. Dahil sa kanila, gubat na ang bahala. Masisisi ba natin sila kung kinakain nila ay mga insekto, hayop, na gubat na mismo ang naglaan para sa kanila? Naiinggit pa nga kami sa totoo. Kami na ang pagkain ay di masustansya at matagal na sa lata. Maraming maling akala tungkol sa kanila. Di umano, pag-ita ka at sa gubat nakatira, kawawa ka. Pero sa tinagal-tagal na namin dito, mas nainggit pa nga kami sa kanila sa halip na maawa. Oo nga't wala silang mall, Netflix, o Facebook account kumbaga. Pero wag ka, meron sila nito. At tayo ang wala, hindi ba? Kaya sa aming pagparito, hindi namin hangad na baguhin kahit katiting man lang ang kanilang kultura. Kundi ang nais namin ipaalam sa kanila na marami ang nagmamahal sa kanila sa iba't ibang panig ng daigdig. Tulad ng Core thirteen Crew of Ontario, Canada, na nagpadala ng pera upang ipagawa ng bahay ang isang pamilyang Aeta. At pamilya ni Kuya Raul ang aming napili, sapagkat sila ang pamilyang pinakapalangiti.
Hali-hali ka Del di sumegno belay. Kamagdiya-diya kang tabakit ayo. Sabay luntad, bakas malina kalong
Hello mga kawald, dalawang araw na gumagawa tayo ng bahay ni Kuya Raul dito sa Tribong Manide. Nakita niyo po, nakapag-bracing na tayo. Gagawa po tayo dito ng double deck. So first time po natin magawa ng double deck sa ating mga pabahay. Ito po ay sponsor ng Crew of Ontario, Canada. Maglalagay din tayo dito ng balkon. Kalahati ay sawali. Dinisin niyo po ni Wildlife Joe. Pauwi na tayo mga kawild. Kailang naming tumila yung ulan. Darating po kami sa bahay, eight P M na. Sinasagad po namin yung oras kasi mahirap pumunta dito sa tribo. Kasi sayang din yung travel namin, ang mahal na ng gasolina.
Bukod sa malayo, pangit pandaan.
Oo, pangit pandaan. May mga pagkakataong nagtutulak kami. Kung sa bagay, nakarating naman kahit nagtutulak. Na, nalundo mo <laughs> yung sa gitna. Uy, nanood ka hanggang dito ha. Maraming salamat sa'yo. Shoutout ka pala sa'yo.
Oh.
Sige lang, manood ka lang.
Sige, ayos lang kami dito. Ate kami dito sa malapit ng bato. Naggagawa ng bahay.
Hello guys. Panel di Huyi.
Ay, yeah.
Tinuruan kami ni Kuya ng pagbati. Ano kaya yon? Di kaya kami mapasama, mapasama doon?
<laughs>
Tinuro ni Kuya. Guys, kukunin namin itong malaking bato. Gawin namin pan-design doon sa harap ng bahay ni Kuya Raul.
Pag ganon lang.
Ayos na, ito. May mga halaman sa palibot, ano?
Salamat, Ma'am Lisa. Salamat, Ma'am Lisa.
Yeah.
Oh, ito, pagdilikitin ko. Hmm. Tingnan nyo ha, magdidikit to. Magiging dalawa, magdidikit.
Paano, Gege?
Oh, ito.
Paano, Gege?
Okay? Ulit pa. Puputulin ko to.
So mga kawild, yung ating pangatlong araw ng pagtatrabaho sa paggawa ng bahay ni Kuya Raul. Sponsored by Ate Lisa ng Crew of Ontario, Canada. Yan, marami po sila makasama sa trabaho nila. Maraming salamat po sa inyo. Ngayon po ay kukuha po tayo ng kawayan kasi makakabit na po tayo ng sawali. Dahil sawali po yung gamitin natin sa ating bagong design ng bahay. Kailangan natin ng pag-ipit.
Pa po na ito po si Ab-Ab.
Ah, meron pa siya. What's up, Wild? Tapos na po yung ipinagawa ng isang crew of Ontario, Canada. Sila po ay ang grupo ni Ate Lisa na nasa Canada sa ngayon. Nagpadala po sila ng thirty-eight thousand para igawa ng isang bahay ng isang pamilyang Manidi na nangangailangan gawa ng bahay. Ito na po yung pinagawa ni ng crew of Ontario, Canada. Ayan. Medyo nahirapan po kaming gawin ito dahil uh, makutingting po ang pagmimix ng sawali at hardiflex. So, medyo matagal-tagal po kami naka-upload. Salamat po sa inyong paghihintay. Halika po, tingnan po natin yung bahay na ipinagawa ng grupo ni Ate Lisa na crew of Ontario, Canada. Ayan. Tuloy po tayo sa loob. Okay. Po yung kanilang bintana. Ah, French type na swing. Swing window. Ayan.
At dito po tayo sa loob para makita natin itong uh, ginawa naming uh, double deck na higaan. Ito po yung ginawa naming uh, double deck na higaan kasi si Kuya Ramon, meron siyang dalawang anak na kasama na babae. At tama-tama, dalawa ito para yung dalawang anak niya babae dito sa taas, sila mag-asawa ay dito sa baba. Ayan. Para komportable yung kanilang higaan. Naisip namin na gawa na sila ng higaan. Katre, o ano pa mang mahigaan nila kasi dati iniisip namin na tutulungan, para matulungan nila kami, uh, sila na ang gagawa ng kanilang higaan, pero napansin namin hindi sila gumagawa. Kaya ngayon kami na ang gagawa. Sa tuwing gagawa kami ng bahay, kami na ang gagawa ng kanilang mga tulugan. Kahit medyo matagalan kami sa paggagawa, para magkaroon sila ng komportableng higaan. Sige, pasyal tayo dito sa lababo na ginawa namin para sa kanila. Ito po yung kanilang lababo. Uh, uh, meron naman silang pailang-ilang gamit sa kusina, kaya magagamit po nila itong na ginawa naming lababo para sa kanila.
Pangkaraniwan kasi sa kanila yung matulog kahit saan nila gusto. Kaya pakiramdam nila, hindi na kailangan yung mga gantong higaan kasi pag inantok sila, tulog sila kung saan. Pagkaraniwan sa kanila, matulog lang sa sahig, ay kakasakit sila dyan. Kaya naisipan ng grupo, gumawa talaga ng komportableng higaan para sa kanila. Yan. Yung bintanang ginawa namin dito sa unit na ito ay dalawa, isa ron, saka isa ito. Medyo may kakaibang design ito kasi pinagmix namin yung glass saka yung sawali. Sa amin maganda yung design, awan ko sa iba kung magandahan sila. Ayan.
Gumawa rin tayo mga kawild ng cabinet nila para meron silang paglalagyan ng mga gamit. At gumawa kami ng ganitong design para diretso sa lamina nila. Yan, ayos. Tingnan po natin. Bumili din po kami ng grocery. Dahil meron pong natira sa budget namin sa paggawa ng bahay, yung tira, binili namin ng grocery para sa pamilya ni Kuya Raul. Pwede nila itong lagyan ng gamit pagka naubos, damit, o kaya naman iba pang nilang mahalagang bagay. Tapos na mga kawild yung bahay na ginawa natin, na pinagawa ni Ate Lisa. Ate Lisa. Tinakpan muna natin para masurpresa sila sa itsura ng ginawa nating bahay. Ngayon, punta po natin yung pamilya nila para tawagin sila at makita nila yung bahay nila. Tara po.
Naay kami na natin abang.
Ito yung bahay ni Kuya Raul at ng pamilya niya. At andito yung bahay ng anak nila na si Linden.
Ano?
Yeah, tapos na po. Ayos na. Pwede nang tulugan mamaya. Uh.
Oh, ayos lang po, ayos lang at ano, ay ginaman po at nakapagpahinga. Yan, ayos na po para mamayang gabi pwede na matulog doon. Sige, nakita, ate nakapunta ka na doon, nakita mo na yung loob?
Na, nagpunta ako doon, hindi pa ayos yung
Hindi pa ayos ngayon po. Si ikaw, Ning, hindi pa, ay, makikita mo na ngayon.
Hindi pa po.
Wala si ito po yung pamilya ni Kuya Raul. Ah, wala lang po si Eliza dahil may inasikaso lang yung bunsong anak ni Kuya Raul na dalaga. At ito si Linlin, si Kuya Raul. At si Ate, ito po si Ate Delia, asawa po ni Kuya Raul. Tatanungin po natin si Kuya Raul. Kasi si Kuya Raul po yung napili ng grupo ni Ate Lisa ng Crew of Ontario, Canada na paggawa ng bahay. Kuya, ito po, dito kayo natutulog ngayon, ano po?
Hmm, kagabi dito ko natulog.
Ayan, yung dalawa niyong anak doon.
Hmm.
Ayan, at aron po yung bahay ng dalawang anak ni Kuya Raul. Tapos sila namang mag-asawa ay dito. Ayan, kaya napili po sila ni Ate Lisa at yung grupo niya na sila Kuya Raul yung pabahayan. Dapat may ihawin po kami mga ano. Ay, ito po, galing ito ate. Dapat pero ito ay tantanan po baka biglang pumutok ano po. Sabi niya, parang parang sana po. Aba, na yung mga bata maihaw. Okay, Kuya Raul. Ito na po yung bahay na ipinagawa ng grupo ni Ate Lisa ng Crew of Ontario, Canada. Ang nagpagawa po nitong bahay na ito ay nasa ibang bansa, sa Canada. Malayo po galing dito sa atin. Yan, dahil nakita niya po yung uh, pamilya niyo at natuwa po sila sa inyo. Padala po sila ng pampagawa ng bahay ninyo. Ngayon, tapos na po. Yan, titingnan na po natin yung bahay niyo. Okay. Tingnan na po natin.
Po.
One, two, three.
Yan, ganda ng bahay.
Yan.
<laughs> Tangina. Kanino ba yan? Ah, si Raul Valenzuela, ang may-ari ng bahay.
Ayos.
<laughs> Ng bahay.
Nagustuhan. Ayos.
Ito na po yung
Nagustuhan.
Sa ngayon ka, nakakabahay ng ako ng ganitong bahay, si Raul Valenzuela.
bahay nila ate. Yan.
Pero ako yung magpapasalamat po sa inyo. Hindi mo ako magsasabi hindi masama.
Opo, yun.
Kuya, dahil naawa rin ako.
Yan. Opo, yan.
Ala nga, cellphone mo kon.
Sige lang kuya, sige lang po.
Tani sini kon iak.
Ah, intindi.
Kuya, ako,
Ako, agahan
Sabihin mo lang po kuya, sige lang po, sabihin mo lang.
kaya, sawa ng, ng sa akin sa inyo. At kami pinagawa ng bahay.
Opo, opo. Yan.
Kami kuya, ano po, kami po ay natutuwa din dahil uh, tinulungan nyo kami dito. Uh, napadali yung gawain namin. At uh, masaya, sigurado po ako magiging masaya yung nagpagawa, si Ate Lisa. Okay. Ngayon po ay, sige mamaya, mamaya papasok po tayo sa loob. Kuya, masayang masaya po si nanay sa bago niyang bahay.
Edad. Salamat sa bahay. Kalang namin nga ay hanggang doon na lang ang tulugan namin.
Ngayon po ay
Kala namin hanggang ganun na lang.
okay, ngayon
Mapapabuti din pala ang tulugan namin.
Mm. Ano po? Kami po ay natutuwa din pag nakikitang natutuwa yung mga pinapagawa namin ng bahay.
pasok na tayo. Ang inyong mga bata. Yan. Tuloy po. Tuloy po. Tuloy tayo. Tuloy, baby.
Ayos ng bahay ni Kadilia.
Oh. <laughs>
Ito po ang bintana. Nabubuksan po siya. Yun. Okay. Yun. Ah, nanay.
Ne.
Yun.
Kasi dayo ta niya.
Pagka mainit pa ang panahon, bubuksan niyo lang po ito.
Kasi ka dayo ta bukas ah.
Ayan na po. Lalak niyo po ito dito sa gabi.
Sino na boy?
Kaya yung problema niyo po na kung minsan may napasok, wala po makakapasok dito. May lock po ito, baby, oh. Wala makakapasok. Yan. Maigi, bukas, ibukas natin. Para mala. Ibukas natin, baby. Ibukas. Yun. O, nanay. Yan. Dalawang pong bintana ito. Dalawang bintana. Yan. At
Dito po, salamin, kuya. Ah, salamin.
ito po, ay salamin, oh.
May sorpresa kami, kuya.
Tuloy salamin na.
Ah, buksan mo kay ano, kay Kuya
Ayan.
Higit sa lahat, may sorpresa kami.
Raul.
May sorpresa po kami.
Pabuksan natin kay ano, kay Eliza.
Oh, bebe. Buksan mo ito, bebe. Dali. Yung sorpresa namin dito.
Hmm, ikaw ka mabukas.
Oh.
Hmm.
Oh, yan. May mga pagkain na.
Charan!
Ayan.
Tara.
Binili na rin po namin sila ng uh, magiging pagkain nila. Pang-ulam.
Amela ka man na.
Ito po, pinto po ito. Tuloy pinto na rin ito.
Ah.
Ayan.
Ay, oh. Ay, oh.
At
Meron pong katri.
Katri, okay. Ngayon ay bahala na po kayo kung saan dito si Kuya Raul at si Ate Delia o saan dito yung dalawang magkapatid.
Ako na lang po dito mag-isa.
Ay, kaya na. <laughs> Kawawa si Linlin. O sige, igagawa na si Linlin, igagawa namin dito ng tulugan.
Oo.
Dito. <laughs> Biro lang.
Dito daw si Linlin sa taas.
Next to.
Nila.
Excited na si Eliza oh, sa higaan niya.
Excited na. Ito ka na, baby, diyan ka pala sa taas. Pero dito, kasya dito ang dalawa, ano? Kaya lang minsan pag malikot.
Ah.
Hmm.
Oo.
Kaya lang po, minsan, baka po, alam ba, tulog pa, biglang bumaba, ano po?
Oo.
Baka kailangan laging maalala, ay, nasa taas ako.
Oo.
Tapos po minsan baga, di man po, wala naman po sa inyong yung ano, pagtulog ay biglang nabangon.
Ah, hindi.
Kami at matanda na dito na yung mag-ina dyan na sa...
Dito na lang po, ayun. Mm, dito, ay kaya lang po, kailangan nyo dito banig, makapal.
Hmm, may balik naman kami dito.
Oo, may ba... May banig naman.
Opo, kasi po ano, masama po matulog sa semento ng manipis ang banig, nagkakaubo, ubo.
Hmm.
Ayan. Oh, paupuin mo na dyan si baby, si Trixie. Trixie, ayan.
Ang lababo ko dito. Lababo o
Ayan, patungan po ng pinggan, plato, kutsara.
Wala naman.
Okay. Yan. Salamat. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Lisa, at sa grupo mo po dyan sa uh, Crew of Ontario, Canada. Yan. Ito po sila Kuya Raul.
Ate Lisa, salamat po sa grupo mo sa Canada. Na andito po kami sa bahay namin. Salamat. Salamat sa bahay. Akala namin hanggang doon lang kami.
Hmm.
Wala kaming masilungan maigi.
Hmm. Hmm. Sige po, sige po kaya. Tuloy niyo na po.
Ate Lisa, salamat po sa inyong grupo di sa Canada. At kami natulungan ni Kuya.
Hmm. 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 Masayang masaya po sila, Ate Lisa. At uh, sa ngayon po kasi tag-ulan pa dito sa amin sa Bicol. Sa katunayan kagabi, umulan po ng malakas, ano po? Yun, di naampiyasan, ano po. Yan, ngayon po, uh, pinagawa nyo na po sila ng grupo nyo ng isang uh, bahay na uh, hindi na sila uulanin. At ang kagandahan po nitong bahay na pinagawa nyo, may mga lock. Kasi dito sa ngayon, mayroon silang kinakatakot sa ngayon na pabalik-balik namin dito, mayroon silang isang kinakatakot. So ngayon, makakatulong na yung bahay nila, may mga lock na. Kaya, kumbaga, malaking tulong po talaga sa kanila yung pinagawa niyong bahay. Pero bago man nila makapasok, eh, maririnig mo na yun ay. Tapos pag umalis po kayo dito, may lock po yan. Pwede niyong lakahan. Mga anak niyo po, di basta-basta makapasok dito. May mga kaibigan sila, mga kapwa dalaga dyan.
Finally mga kawild, tapos na rin. At natuwa naman kami sa resulta. Maganda yung bahay. thirty-eight thousand. Sponsor by uh, Crew of Ontario, Canada. Pauwi na po kami. Dala namin yung aming mga daladalahan. Kakawala ng pagod pagka nakita mong tapos na yung iyong ginagawa at uh, maganda yung resulta. Higit sa lahat, nakapagdulot tayo ng kaligayahan sa tribong Manide.
Dito ba yun? Dito mo rito yung